Si Takuma Ino ay mukhang simpleng karakter lang sa una, pero kapag binigyang pansin, makikita mong puno siya ng tahimik na determinasyon at galing sa strategy. Hindi siya yung pinakamaingay sa classroom, pero yung ambisyon niya umaangat sa ranks ng mga Jujutsu sorcerers. Sobrang intense, parang pangarap ng isang Olympic athlete. Nung nag-guide sa kanya, yung kalmadong ugali at tactical na isip ng senior sorcerer na si Kento Nanami. Para siyang beacon na nagtuturo sa bawat hakbang ni Ino. Hindi lang ito basta pag-idolo, ito yung masterclass sa pag-aaral. Pruweba ng commitment ni Ino na mag-improve. Sa mundo na puno ng malalakas na kapangyarihan, yung paglalakbay ni Ino ay isang halimbawa ng pagpupursige, dedikasyon at silent courage na nakatago sa ilalim. Pero bago natin tuloy diskusyon, make sure na i-hit mo yung like button at subscribe ang channel ko kung hindi mo pa nagagawa. At kung gusto mong ma-notify sa bawat bagong video ko, i-click din yung bell icon. Malaking tulong yun sa akin at sobrang na-appreciate ko yun. Nagawa mo na? Alright, simulan na natin. Sa komplikadong mundo ng Jujutsu Kaisen, si Takuma Ino ay baka isipin mong isang supporting character lamang, pero nagdagdag siya ng mahalagang kulay at texture sa kwento. Ang karakter niya parang yung estudyante sa klase na hindi maingay pero may tahimik na determinasyon na hindi mo pwedeng baliwalain. Ang background ni Ino bilang Jujutsu Sorcerer ay rooted sa kanyang koneksyon sa Tokyo Metropolitan Magic Technical College at sa kanyang ambisyon na maging Grade one Sorcerer. Isa itong classic story ng pag-aim ng mataas na layunin, parang isang atletang nangangarap na makasali sa Olympics. Isang mahalagang bahagi ng karakter ni Ino ay yung malalim niyang paghanga kay Kento Nanami, isang senior Jujutsu Sorcerer. Hindi lang ito simpleng pagiging fan, ito yung nagiging ilaw sa landas ng kanyang karera. Si Ino ay nakatingin kay Nanami na parang apprentice sa isang master. Gusto niyang matutunan yung pagiging chill niya at strategic na pag-handle sa mga gulo. Yung respeto niya kay Nanami ay hindi lang dahil sa lakas ito, kundi pati na rin sa mga values at methods niya. Parang palagi siyang kumukuha ng mga mental notes, umaasang maisasama niya mga aral na ito sa kanyang sariling journey sa Jujutsu. Ang mga goal ni Ino ay hindi lang basta para sa kasikatan. Sinasalamin niya yung pagpupursige at eagerness na matuto, na nag-i-improve hindi lang para umakyat sa rankings, kundi para magbigay ng tunay na ambag sa Jujutsu world. Ang daan niya ay dinadaan ng mga challenges, tipong underdog story, kung saan ang bawat obstacle ay tsansa para matuto at mas maging mahusay. Yung drive niya para mag-grow ay sobrang relatable at nagbibigay ng extra depth sa character niya.
Si Ino ay ang type na reflective kaysa showy. Sumisimbolo siya sa mga taong patuloy na nagpupursige sa kanilang goals na hindi masyadong maingay. Siya yung halimbawa ng kasabihang still waters run deep sa maaksyong mundo ng Jujutsu Kaisen, kung saan madalas na spotlight ay yung mga flashy powers. Yung karakter ni Ino ay parang breath of fresh air na nag-highlight sa importance ng perseverance, dedication at mas tahimik na uri ng tapang. Sa Shibuya Arc ng Jujutsu Kaisen na sobrang crucial part ng story na may matitinding bakbakan at development ng mga karakter, lumabas si Takuma Ino mula sa background papunta sa spotlight. Ang partisipasyon niya sa arc na ito ay parang isang supporting actor na nagbibigay ng nakakabilib na performance na pinapatunayan na kahit ang mga side characters ay may pagkakataon din para sa kanilang sandali ng tagumpay. Sa role ni Ino sa Shibuya Arc, kitang-kita yung kanyang development at paglabas ng leadership skills. Nung sumabog yung gulo sa Shibuya, hindi lang siya nakaligtas, nag-adapt siya at talagang umangat. Parang isang artistang biglaang sinalang sa opening night pero nakapag-deliver pa rin ng malupit na performance na nagpanganga sa lahat. Ganon ang naging part ni Ino dito. Nakayanan niyang harapin ang mga komplikasyon ng sitwasyon na cool-headed na hindi mo ini-expect sa pagiging lower rank niya. Sa pag-i-interact ni Ino sa mga major characters kagaya ni Kento Nanami, Yuji Itadori at Megumi Fushiguro, kitang-kita yung skill niya sa teamwork at sa pagdedesisyon kahit may pressure. Lalo na yung connection niya kay Nanami, mas lumalim dito. Nagbigay sa atin ng clear view kung ano yung goals niya at papaano siya natututo. Pinagmasdan niya at natuto siya mula sa mga aksyon ni Nanami, parang isang protege na natututo mula sa isang master habang nasa gitna ng labanan. Sa Shibuya Arc, nag-shine din yung strategic skills ni Ino. Hindi man siya yung pinakamabangis na sorcerer doon, pero lamang siya sa utak at sa pagiging flexible. Parang sa chess, kahit wala siyang malalakas na pieces, ang galing niya sa paggamit ng mga pawns sa sobrang unique at effective ways. Yung skill niya na humusga ng sitwasyon at mag-adjust on the fly ay nagpapakita ng maturity niya na higit pa sa kanyang edad at karanasan. Kahit na hindi si Takuma Ino ang pinaka-flashy sorcerer sa Jujutsu Kaisen, ang kanyang Jujutsu abilities at combat skills ay parang Swiss knife sa toolkit ng isang sorcerer. Versatile, practical at nakakagulat ang epekto kapag ginamit niya ito strategically. Ang signature technique niya, ang Auspicious Beast Summon, ay solid na example ng kanyang madiskarteng style sa combat. Ang Auspicious Beast Summon ay nagbibigay daan kay Ino na tawagin ang mga animal spirits para tulungan siya sa labanan. Parang meron siyang team ng specialized assistants na bawat isa ay may kanya-kanyang unique skill set. Ang mga summons niya ay nag-iiba mula sa reconnaissance at support hanggang sa direktang pakikipaglaban. Ginagawang well-rounded fighter itong si Ino na kayang umangkop sa kahit anong sitwasyon.
Ang kanyang teknik ay kahawig ng isang mahusay na orchestra conductor na seamlessly nag-i-integrate ng iba't ibang elemento para bumuo ng harmonious battle strategy. Ang estilo ni Ino sa pakikipaglaban ay sumasalamin sa pagiging practical at analytical niya. Hindi siya basta-basta sumusugod sa labanan. Bagkus, sinisipat niya muna ang sitwasyon. Tinitingnan ang kahinaan ng kalaban at inaayon ang kanyang diskarte. Parang chess player na maingat na pinag-iisipan ng bawat galaw. Iniisip yung possible move ng kalaban at strategy na inilalagay ang kanyang mga pyesa para sa pinakamalakas na epekto. Dagdag pa rito, ipinapakita ng mga kakayahan ni Ino ang kahalagahan ng tactical thinking kaysa brute force sa mundo ng Jujutsu Kaisen. Sa isang universe kung saan madalas ang overwhelming power ang nangingibabaw, ang estilo ni Ino ay paalala ng lakas ng strategy, talino at flexibility. Siya yung perfect example sa kasabihang work smarter, not harder, na ginagamit ang skills niya sa pinaka-epektibo at efficient way. Sa simula, maaaring mukhang hindi gaanong mahalaga ang papel ni Takuma Ino sa Jujutsu Kaisen. Pero ang kanyang epekto at potensyal para sa mga darating na kwento ay parang mga hidden gems na naghihintay na madiskubre. Si Ino na may low-key pero stable presence ay nagdadagdag ng depth sa kwento ng series, parang yung skilled supporting actor na tahimik na nag-e-enhance sa vibe ng isang pelikula. Ang impact ni Ino sa series ay multidimensional. Siya yung representasyon ng normal na sorcerer. Wala mang super unique na kapangyarihan o mabigat na backstory ay malaki pa rin ang role sa kwento. Nagbibigay siya ng realism at relate factor sa Jujutsu world. Parang si Ino yung tipong everyman na bida, yung karakter na makikita ng viewers ang sarili nila, na dinadigest yung mundo na puno ng chaos at powers, na may solid determination at moral compass. Sa hinaharap, puno ng possibility ang potential ni Ino sa Jujutsu Kaisen. Siya yung classic example ng underdog na ang journey to greatness ay hindi lang sa pagkuha ng kapangyarihan, kundi tungkol din sa personal growth at reliance. Sa series na madalas focus sa lakas at malalakas na kalaban, yung kwento ni Ino ay isang fresh take sa personal development at success ng human spirit. Sa future, baka mas maging central pa yung role niya. At who knows, baka may mga surprise abilities o pagpapakita ng galing sa strategy na hindi inaasahan ng fans. Plus, si Ino maaring maging mahalagang karakter sa pag-explore ng mga themes kagaya ng importance sa mga non-elite sorcerers sa Jujutsu world na hinahamon ng existing hierarchy at mga notions of strength. Yung paglalakbay niya ay pwedeng maging inspirasyon sa iba pang characters at magkaroon ng impact sa mas broad story na nagpapakita na ang lakas ay maaring dumating sa iba't ibang anyo at kadalasan mula sa pinakahindi inaasahang lugar.
Ang kwento ni Takuma Ino ay parang maliit na apoy na dahan-dahang lumalaki na lumagablab sa Shibuya Arc. Itinapon siya sa gitna ng labanan at lumabas siya na hindi lang buo kundi mas lalong matatag. Namukadkad yung leadership qualities niya, umarangkada yung strategic thinking at mas lalo pang tumindi yung loyalty kay Nanami. Yung Auspicious Beast summon niya ay parang expert kapag ginamit, nag-orchestrate ng combat symphony sa labanan ng mga curses. Yung pag-angat ni Ino ay hindi lang basta brute force. Ito ay dahil sa masusing pagpaplano, tactical maneuvers at yung quiet confidence ng isang nag-aalab na bituin. Siya yung paalala na maraming forms ang power, na ang simpleng ulan ay kayang mag-cultivate ng hidden storm. Sa pag-unfold ng Jujutsu Kaisen, tutukan natin si Takuma Ino dahil baka malayo pa ang mararating niya. Yung potential na dati ay tago, ngayon ready nang magpakita. Na sure akong magpapasurprise at mag-i-inspire ng sabay. Kung gusto mong ginagawa ko dito, huwag kalimutan mag-like at mag-subscribe. Maraming salamat sa panonood at kita-kits tayo sa next video.